Welcome po mga kababayan at pag-usapan nga po natin ang mga kasinungalingan, mga pagpapanggap at korupsyon po ng mga Duterte. Pag-usapan po natin yan na ating mga puntuhan ng kaunti yan at talaga naman pong miss na miss na po ng mga DDS yung mga ganitong tagpo po kay Duterte. Diba? Ay atin po ipapakita sa kanila kasi parang ano eh, nawawala na sila ng ganang mabuhay kasi nawala po yung kanilang poon, yung kanilang pinapanginoon mga kaibigan, hindi na nila marinig. Yung mga, alam mo yon, yung mga paawa, padrama, at mga palusot na alam mo yon na nawala bigla sa kanila mga kaibigan. Laging comment nila, nakakamiss ka Tatay Digong ngayon. And ipapakita natin po sa kanila yung corruption po ng Duterte at yung kanyang pagpapanggap. Ipapakita po natin mga kaibigan ha. And then ito, panoorin muna natin.
Punta kayo kay Marcos lahat. Tignan natin kung anong mangyari. Mga Pilipino, nakikiusap ako. Punta kayo kay Marcos. Kay, wala, hindi kami nakipag-contest kay Marcos.
Ironic, ironic.
Never. Wala kaming billion, billion, trillion na nakadeposito sa
Ayan na, dun muna, ano, billion-billion muna. Mahirap ang trillion pag-usapan. Billion-billion.
kung saan sa bangko. I was born in 1945. Nagtrabaho ako. Lahat ng trabaho, lahat ng hirap. Hanggang bago ako nag-retire sa politics. Do you think I cannot accumulate even 5 billion?
Ayun. <laughs> Oh, anong sabi kanina? Wala kaming billion-billion. Oh.
Sa negosyo ng asawa ko, pati ang sweldo ko, mababa naman siguro ang pagtingin ninyo kung inutil kami na basta na lang maghihingi kami ng pera sa tao.
Aba, eh, hindi. Dapat patunayan mo yan kung saan galing yan. <laughs> Hindi ka tinitira dahil naka-accumulate ka. Ay, ang inaano nga dun sa paanong paraan. <laughs>
Eh, siyempre sir, may negosyo ang asawa ko, both the first and the second, puro mayaman yan sila.
Yun.
Thank you. Thank you, Mr. President.
Dito mga kaibigan sa hearing na to, 9 na oras kasi to eh. Hindi ko makita yung <laughs> kung saan part na sinabi niya na bilyonarya yung asawa niya. Hindi ko makita eh. Ang haba kasi ng video.
Mr.
Magnegosyo eh.
Chairman.
Plus sweldo ko malaki.
Eh, sir, libre.
<laughs>
Alam mo, pagkain ko libre. For so many years, libre.
For so many years.
Mr. Chairman, i-explain ko lang yung video, Mr. Chairman.
Sige, thank you,
Ang swerte naman, ano, nakaipon siya ng bilyon dahil libre yung mga pagkain niya. <laughs>
Mr. President. Yes, please make it short, former Senator Trillanes.
Sana all.
Yes, Mr. Chairman. But before that, isasabihin ko lang, nung una wala daw pamasahe, pero ngayon mayaman daw. Pero just para lang
Oh, tama nga naman mga kaibigan, ang reklamo ni Duterte hanggang alas 2 dapat sila ng madaling araw. Diba? Oh, kasi nga ayaw niya ng flight parot pa rito, ang mahal daw ng pamasahe, mahal ng plane ticket, walang pambayad sa hotel, walang pambili ng pagkain, sa pension lang siya umaasa. Aba, bigla sasabihin merong bilyones yung asawa. Eh kasino na yung isang araw ulit na maano sila dyan, mag-stay, bilyonaryo na naman, libo-libo ang kinikita ng asawa, kasino na yun.
ma-record.
It was a social media post by Davao City 1st District Representative Paolo Duterte complaining about the 2 billion peso reduction for his district for 2024
Ayun mga kaibigan, papakita natin dito kung gaano kasiba sa pera ang mga Duterte. Nabawasan ng 2 bilyon yung pondo ni Pulong ng 2024. Aba, ay parang nag-alburuto po mga kaibigan. Parang batang may, alam mo yung kinuha yung kanyang laruan at dyan nga, sa pag-alburuto niyang yan, naungkat ngayon ng Kongreso. Aba, hinayo pa ka. Meron ka palang 51 billion, ha? 51 billion ang pera mo sa loob ng 3 taon na padula sa iyo na iyong ama. 51 billion mga kaibigan, gaano ba kalaki ang distrito ni Pulong, ha? Kasi laki ba ng Mindanao? Ha? Anong mga multi-billion projects ang ginawa niyan dyan? Sige nga mga DDS, anong multi-billion project ang ginawa ni Pulong? Pakita nyo dyan, pakita nyo sa akin ang picture dyan sa ano, comment. Pambira, multi-billion? Oh. Anong klaseng pinakamatinding ano po yan? Allocation mga kaibigan.
that supposedly caught the attention of House Appropriations Committee Chair Elizaldy Co to look into the allocation.
So when I requested the Appropriations Committee and sa DPWH check the list, doon ko po ako nagulat.
Co said, based on data they gathered, funds allotted for Paolo Duterte's district from 2020 to 2022 totaled 51 billion
Ang laki mga kaibigan, no? 13 billion, 25 billion, 13 billion. <laughs> Okay. Parang ano lang, di ba? Parang halagang mga tig 10,000 lang to sa kanila.
Walang hiya talaga naman mga antindi ng ano, mga wala akong masabi, antindi ng pagka sugapa sa pera, 'di ba? Napakasugapa mga kaibigan. Bilyon-bilyon sa isang distrito niya lang. Talo pa niya ha, talo pa niya yung dito sa Metro Manila.
Pesos. This was during the term of his father, Rodrigo Duterte. In 2020, Malacanang proposed 4.6 billion fund for Paolo Duterte's district. When it was approved by the Congress, more than 8 billion pesos were added, so it became 13 billion pesos.
Grabe, ang laki.
In 2021, Malacanang proposed a 9.6 billion infrastructure budget for Paolo Duterte's district, and when it reached Congress, the amount topped 25 billion pesos.
Sugapa mga kaibigan. 25 billion.
In 2022, the proposal of Malacanang was 10 billion pesos, and Congress raised it to 13 billion pesos.
Laki.
These data were confirmed by the DPWH, which receives the infrastructure funds for each district.
Actually, sir, base po sa records ng aming
So mga kaibigan, kukumpirmahin ng DPWH yan ha. Titingnan natin kung talagang ang binigay ay 51 billion.
Programming Division, we confirm na yung pong mga amounts na nabanggit ninyo in 2020, 2021, 2022, base po sa National Expenditure Program ng DPWH at yung pong General Appropriations Act sa distritong ito ay tama po. At
Napakalaki, tama, 51 billion. Diba? Tapos sasabihin ni Duterte ha, wala silang billion-billion. Malabo po mga kaibigan, walang maniniwala ang common tao na hindi nagkapera mga Duterte dyan sa 51 billion na yan.
we confirm those budgets.
Ko says the allocation for Paolo Duterte's district is the highest in Philippine history.
Is the highest. Napakalupit, diba? Napakasugapa, 51 billion. <laughs> Well, grabe. Tapos magmamakaawa po si Duterte mga kaibigan na nahirap na hirap.
Unprecedented, sobra-sobra, especially for a developed country. Paano naman nabawasan ng 51 billion nga po yung na receive niya on the last 3 years.
Nakuha niya. Oo.
Ko adds the average allocation per district is 500 million to 4 billion pesos,
Oh, yung 4 billion lang mga kaibigan. Biro mo, yung ama niya, pinadulasan siya ng 13 billion, 25 billion, and another 13 billion. Aba, ay 51 billion nga yun.
depending on the size of the district.
The Department of Budget and Management, meanwhile, says this only means other projects were given lower allocations.
Ang problema naman, nagrereklamo naman ho yung mga bagong congressman na unfair naman yan. Eventually,
Unfair talaga yon kasi sobrang laki naman eh. 'Di ba? Sa kanya na halos napunta ang pondo ng <laughs> gobyerno ng mga congressman.
na-notice po namin yan on this second budget and we already agreed sa department na sige na nga, sabi namin, kayo nang bahala, pantay-pantay.
ABS-CBN News tried several times to get the side of Congressman Paolo Duterte, but he has not given a response.
<laughs> Ayun. Hindi na naman po mga kaibigan na nagbigay ng kahit anong respond. Hindi na naman nagbibigay ng kung anong kaunti man lang sagot. Kagaya nung kay Senator Trillanes no, na pinahuhubad lang yung likod, ayaw. Basta ganyan yung mga Duterte, ayaw pabuksan yung bank account, ayaw pakita yung mga receipts. Diba? Ayaw talaga nila pakita. Bakit? Hindi ba nila mapapaliwanag? Ay di, pag hindi nila naipaliwanag, most probably, illegal ang pinanggalingan noon.
Congressman Duterte earlier said the reduced budget for his district could be due to his opposition to the People's Initiative for Charter
Aba, hindi. 2 billion na bawas lang doon sa project mo eh. Ang laki-laki nga ng binigay sa iyo noon. Hindi na presidente ang ama mo. Mahiya ka naman, sobra kang sugapa.
Change.
Hindi ako yumaman.
Ayan, ito pa yung kanyang ama mga kaibigan ha. O, baka naman yung mga DDS sabihin, hindi ko pinakita yung mga paawa effect. O, ito.
Change.
Hindi ako yumaman.
Yan.
Wala akong nakuha. Pobre pa rin ako.
Pobre pa rin siya mga kaibigan ha. Pobre pa rin siya. Ha? Tatandaan niyo yung salitang yan, pobre pa rin siya ha. Mahirap pa rin siya.
And wala kayo nakita na nagdagdag na isang nipahat sa bahay ko. Wala kayong nakita na bagong kotse, wala kayo na, kita mo ito, katagal na itong
Eh paano nandun sa mga secret bank accounts mo? <laughs> Kasi makikita talaga ng tao yan kapag nabuksan yung mga bank accounts mo. Yung kasing taong sinungaling na gaya ni Duterte, hindi talaga lantarang magpapakita yan ng kanyang korupsyon. Diba? Eh kasi ang kanyang slogan is mabuti siyang tao. Kagaya ni Quiboloy, mabuting tao, pero sa likod, Judas na demonyo mga kaibigan.
panalangin ng apo ko. Took me so long a time.
Yan, drama na naman.
Kasi ayaw ko rin na gumastos yung Mahirap rin yung, hindi naman
Ay, ang drama nila, akala mo hirap na hirap sila sa buhay eh, ano? Hirap na hirap sa buhay. Yung mga DDS lapat na lapat dito sa hugot ni Duterte ito, mga kaibigan. Na akala mo si Duterte kapantay nila. Akala mo si Duterte ka-level yung buhay nila. Di ba na si Duterte hirap na hirap din sa paggastos. Walang pondo sa bahay, walang mga budget kung saan. Ganyan ang pagtingin nila kay Duterte, walang budget si Duterte sa kanyang buhay. Walang luho. Hindi nila alam, mga sekreto lang. Diba? Mga nakatago sa kanila, ganyan katatanga mga DDS eh. Diba? Kaya kami, inis na inis, <laughs> inis na inis magpaliwanag sa inyo. Diba? Ang hirap nyo paniwalagan, ang hirap nyo, ano, diba, magpaintindi sa inyo. Bakit kayo nagpapa masyadong budol addict dito kay Tatay Budol? Pambira kayo.
ano yun, hindi kami pinagbigyan ng swerte sa buhay
Yun ha. Oh, pobre at hindi siya binigyan ng swerte. Hindi sila binigyan ng swerte sa buhay. Tatandaan niyo yan mga kaibigan ha. Hindi siya po, ano siya ay pobre, hindi sila binigyan ng swerte sa buhay.
ng pamilya ko. Pati mga anak ko, financially, hindi na pretty hard up, but we cannot afford the extra things in life.
Yan ha. Yun. <laughs> They cannot afford the extra things in life. Hindi sila nakakain siguro ng Jollibee. Hindi sila nakakain ng masasarap na pizza. Wala silang kinakain kundi parang lutong bahay lang. Doon lang sila nabili ng ulam mga kaibigan. Tuyo ang ulam nila. Diba? Hindi sila nakaka-afford ng lechon. Wala nga silang kayang ma-afford. Yan ang utak ng DDS. <laughs> Yan ang utak ng DDS. Walang kayang ma-afford ang mga Dutertes. Diba? Ultimo kumain sa Jollibee, hindi nila kaya.
Kung hindi ako mapasok, hindi talaga ito makakita ng Disneyland itong
Oh, diba? Kung hindi daw siya papasok, ay hindi sila makakapag-afford ng Disneyland.
daughter ko.
Pambira.
Tagal niyang hinihingi yan sa tatay, pati nanay, eh, sabi lang bukas, bukas.
Ano, kuhang-kuha ni Duterte yung mga pangkaraniwan tao eh, ano, yung talagang mga pangkaraniwan nga, yung mga hindi naman talaga mayaman, hindi mahirap, na parang syempre kinakapos din sa budget. Pagka nahiling pagmisan yung anak o may gustong kainin, puntahan, eh parang wag muna, talagang tayo eh walang budget. Ganyan kasi yan. Ganyan ang ipinapakain ni Duterte sa inyo na para bagang lapat na lapat sila sa inyo. Hindi nyo alam, mayaman yan. <laughs> <laughs> Napakayaman niyan.
At tanong-tanong ako, prangka-prangka, hindi naman sabihin daw na wala silang pera, meron, pero it's not the right time to be spending.
Yun, di naman daw pala oras para gumastos, nagtitipid. Ah, ang galing eh, no? Galing ng kanyang drama, mga kaibigan. Ang galing ng kanyang mga hugot, nagtitipid, prangka-prangka muna, di ba? Iwas muna gastos, budget natin, di ba? Kasi hindi ako makakabili ng ganito, kailangan pumasok. Yan mga kaibigan, ha? At kayo'y magising na sa panloloko ni Tatay Budol. Huwag na kayo magpaloko dyan, huwag na kayo magpaalipin. Mga biniloloko lang kayo. <laughs>
Kaya kung pamilya
Ito ha, ito naman yung sinabi niya. Tandaan ko ha, tandaan niyo mga kaibigan. Sabi ko kanina, tandaan niyo, siya ay pobre, di ba? Walang swerte sa buhay. O, anong sasabihin niya dito mga kaibigan ha? Anong sasabihin niya dito?
spending. Kaya kung pamilya mo gutom noon o ngayon, huwag mo kaming isali. Tatay
Oh, di ba? Kung may kaaway siya dito eh, kung gutom daw yung pamilya nung kaaway niya, wag daw siyang igaya. Bakit? Bakit wag siyang igaya?
ko gobernador noon, may iniwan sa amin. Hindi kami mahirap rin.
I will
Oh, hindi sila mahirap mga kaibigan. Diba? Kaya yung sinasabi niya na magbabudget, wag munang gumastos, hindi right time gumastos, kailangan pumasok, magtrabaho, nako. O ano sabi niya, tatay niya ay governor, hindi sila mahirap. Ah, hindi sila mahirap. O ito naman mga kaibigan, gusto niya talagang mabulok sa ICC.
respond by saying, sir, that I'm waiting for the warrant of arrest of the ICC at saan ba, sa Hague ba yan?
Thank you.
Hindi pa ako nakapunta doon. Libre yan. Baski nag-handcuff ako, I would be very willing to go there.
Ayun, ah, kahit nakaposa siyang pumunta ng ICC, no problem. <laughs> Ay, sige. Oh, dala. Tama ang ginawa ni Torre. Oh, di ba? Bit-bit ka ngayon ni Torre diyan sa ICC. Di ba? Ikaw pala naman na may gusto eh. Oh, kayo mga DDS ha. May pruweba na gustong pumunta ni Duterte sa ICC.
Anytime.
Oh.
Totoo yan. Sa edad ko na ito, I'd rather spend my time. Maganda ang prisuhan doon, sir. Eh. Komportable. Doon na lang ako magtapos ng buhay ko.
Ayun, yehey! Tamang-tama mga kaibigan. Doon na po mabubulok <laughs> si Duterte. Ha? Doon na siya mabubulok, 'di ba? Doon na siya, alam mo 'yon, doon na mawawala. Ha? Ang dinastiya ng mga Duterte. Tapos na yung puon. Ha? Wala na yung kanilang anito. Ha? Magiging iba na nga ang pag-uwi ni Duterte. <laughs> Pantay na po ang paa, mga kaibigan, pag uuwi dito si Digong. Nandun na sa freezer. Ayan na. Kaya tatandaan nyo mga DDS eh, wala kaming ano ha, wala kaming sinasabing fake news dito. Ako, wala akong sinasabing fake news. Hindi ako tulad ng ibang BBM vlogger ha, na yaw-yaw ng yaw-yaw ha. Paulit-ulit lang ang sinasabi, yaw-yaw ng yaw-yaw. Oh, ako talaga sinasabi ko, may pruweba ako dito. At least mga video patunay, 'di ba, na sinabi ni Duterte 'yon. 'Di ba? Na sinabi niya 'yon, 'di ba? Mahirap kasi magsalita ng walang pruweba. So hindi ako nayaw-yaw. Oh, kaya kailangan kayo ay magbago na. Harapin na ninyo ang katotohanan na ang inyong Tatay Digong ay punong-puno ng kasinungalingan, pagkukunwari, pagpapanggap at korupsyon. Kurap ang inyong tatay budol. 'Di ba? Napakakurap na politiko sa buong mundo, mga kaibigan. Ito ang pinakakurap, masasabi ko na, sa buong mundo. Sa ginawa nitong mga pagpapaikot, pangbubudol, 'di ba? Talaga namang ginuyo ang tao sa pamamagitan ng kanyang napakagagaling na mga salita, mga paawa, 'di ba? Pabiktim, yan. Yan lang naman naglalaro eh, paawa, pabiktim, tapos iikot ulit siya sa pangbubudol, ganun lang, babatas, babatas lang. Ganyan lang ang ginagawa ng mga Duterte sa inyo, babatas, paiiyakin kayo, patatawanin kayo, then bubudulin kayo. Para sa multi-level marketing, ganyan. Paiiyakin, pasasayahin, palulungkutin, and then maya, yari na. Naloko na kayo. Member na kayo, downline na kayo. <laughs> So hanggang dito lang mga kaibigan, salamat po sa panonood at at least pinatunayan natin na talagang kurap ang mga Duterte. Madami silang perang nakuha, hindi sila mahirap, hindi sila pobre, marami silang pera, di ba? Mayaman yung mga yan. Hindi yan simpleng tao na parang kagaya nyo na lapat na lapat sa inyo. Lapat na lapat yung kwento, pero yung realidad, multi-billionaire yung mga yan, mga kaibigan. So hanggang dito lang, maraming salamat po sa panonood. Subscribe po kayo at hindi ko po kayo bibigyan sa mga kwentuhan at sa mga opinyonan. Maraming salamat po. God bless po sa inyo mga kaibigan.